Wow, ang daming alkansya. Well, natutuwa talaga ako kapag nakakita ako ng mga alkansya. Kasi unang-una talagang pumapasok sa isip ko yung mga ipon challenges na ginagawa ko every year. By the way, nandito nga pala kami ng friend ko sa New Star. Hindi ko alam kung anong trip meron kami dito. Basta bigla na lang akong dinala dito para daw mamili ng mga gamit. So, nakakaboring na talaga kasi sa bahay. Kaya kailangan ko na rin ng mga bagong gamit para naman ma-inspired ako na ipagpatuloy yung buhay ko. Charot! By the way, nandito nga pala kami sa section kung saan makikita nyo yung mga authentic na mga kortina. Well, ang gusto ko sanang kortina, yung mga see-through, yung parang makikita mo yung labas, papasok yung hangin at saka liwanag. Pero hindi talaga natin maiiwasan na meron talaga tayong mga friend na pala desisyon sa buhay natin at sila talaga yung nasusunod. Charot! Next, pumunta naman kami dito sa baba para mamili ng mga gamit pang kusina kasi kailangan ko talaga ng mga gamit pang kusina. So, bumili kami ng mga plato, mangkok, kaserola, kawali at iba pa. Grabe, sobrang nagulat ako dito kasi sobrang mura ng mga items nila dito, ng mga product na ibinebenta nila dito. Pati nga itong mga washing machine, sobrang mura. Tapos ang cute pa, sobrang liit. Bigla ko na lang naisip na kailangan ko ng washing machine sa bahay. So, babalik ako dito para mamili. So, ayun mga katumbling, after nga pala naming mamili ng mga items or mga products na bibilhin namin, dumiretso na kami dito sa may cashier para makapagbayad na. Kasi meron pa kaming pupuntahan dyan, meron pa kaming ibang mga bagay na kailangan naming bilhin. So ito nga pala yung mga products na kailangan nating bayaran. Medyo konti lang yan pero okay lang kasi sobrang mura ng mga items dito. Although wala naman talaga to sa plano namin kasi wala tayong budget para dyan. Pero at least mura lang talaga yung mga paninda nila dito. Alam nyo ba na lagi ko naririnig tong New Star, pero ito lang talaga yung first time na makapasok ako dito at nagulat talaga ako sa mga items, sa mga products, sa mga presyo. Grabe, sobrang mura. Parang patapon na nga yung mga ano nila or pamigay yung mga products nila dito eh. So after nga pala namin sa New Star, pumunta kami dito sa lugar na to. Hindi ko alam kung anong lugar to, sorry, hindi ko kasi nakuhaan ng pagbablog eh. Pero bumili lang kami dito ng Uratex na foam para meron akong kama sa kwarto ko. Sobrang bilis lang namin dito, hindi kami nagtagal. As in talagang pumasok lang kami at pagkatapos nagtingin ng product, pagkatapos bumili, pagkatapos nagbayad, pagkatapos tapos na. Yun lang, as in talagang wala kaming ginawa dito. As in mabilis lang talaga kami dito. So ayan mga katumbling, after ilang oras ng pamimili, nakauwi na po kami dito sa bahay ko at kailangan na namin simulan yung pag-aalis or pagtatanggal ng mga gamit ko. Kasi sobrang dami kong gamit na magiging sagabal pag nag-ayos na kami or naglinis na kami ng bahay. Itong buong kwarto ko nga pala, kailangan namin linisin yan. Kailangan namin pagandahin to. And ito nga pala yung mga damit na mga binili ko na hindi ko pa talaga nagagamit. Ayan. So nilagay ko lang dyan sa may box na yan para naman hindi sila maalikabukan. And marami pa akong mga gamit na kailangan tanggalin dyan at ayusin. Tapos itong friend kong si Rihanna, ayan, sinimulan niya na po yung pagtatanggal nitong wallpaper na nakalagay dito sa wall ko.
And papalitan po namin yan ng bagong wallpaper. Hindi ko alam kung anong klaseng wallpaper yung nabili namin at hindi ko pa alam kung anong magiging resulta ng binili namin. Ito nga pala yung mga wallpaper na binili namin. Akala ko talaga ano to eh, kukulangin. Pero sakto naman to sa buong kwarto ko. Ayan. Pero mamimili pa kami niya ng mga bagong wallpaper para naman makumpleto na namin yung buong bahay ko. Kasi papalitan talaga namin lahat ng wallpaper. So ayan, sinimulan na po namin yung paglalagay ng wallpaper. Actually, wala talaga kaming idea kung paano namin gagawin to. Talagang nanindigan lang kami sa basic idea na talagang wallpaper to, ididikit lang namin sa wall. Ayun. So ayun, akala namin mabilis lang to or madali lang tong gawin. Hindi pala madaling gawin to. Akala mo ididikit mo lang tapos yun na. So ayan, tinulungan ko na dito yung friend kong pala desisyon. Since pala desisyon naman siya sa buhay ko, ayan, nakialam na ako. Kaya ako na yung naglagay ng wallpaper kasi nga hindi niya abot yung taas. Tapos medyo kumukubit pa kasi hindi niya masyadong nadidikit sa taas eh. So ayan, hindi ko alam kung ano magiging resulta nito, pero sa tingin ko magiging maganda naman to pag natapos namin. Medyo nahirapan nga pala kami sa part ng pagdidikit kasi kumukubit talaga yung wallpaper. Minsan talaga hindi siya dumidikit ng maayos at minsan talaga kumukubit. Yung parang hindi siya naano sa line niya, natatanggal sa line, natatanggal sa linya. Tapos ayan, tiyaga lang talaga kami dito ng friend ko para naman matapos namin tong kwarto namin. Ewan ko ba kasi dito kung anong klaseng trip ang meron kami. Bigla na lang kaming nag-isip na mag-ayos ng bahay kasi nga gusto ko na talagang sirain tong bahay ko. Gusto ko nang ipaayos. Kaso nga lang talaga, wala pa talaga yung nag-aayos ng bahay. Lagi na lang every month, every month, hanggang sa inabot na ako ng October. Tapos ito na nga pala yung mga gamit ko na sobrang kalat talaga. Hindi ko na maintindihan kung anong pinasok namin. Basta ayan, nilabas na namin yung mga gamit namin. Tapos ito, nakatambak lang dito sa may sala. Hindi ko alam kung paano ko na naman to aayusin. Basta, pero excited pa rin naman ako kasi pag natapos ko to, magiging maganda na ulit yung bahay ko. Magiging maganda na ulit yung kwarto ko. And sa tingin ko naman worth it naman eh. Kasi may bago kang bahay, may bago kang kwarto, may bago ka ring buhay. Charot! So ayan, natapos na namin yung paglalagay ng wallpaper. Lahat po ng corner nitong kwarto na to, meron na po siyang nakalagay na wallpaper. Dumating nga pala dito yung friend namin si Mamo. Tumulong din siya sa amin. And sila din pala yung nagbuhat ng mga aparador ko dito, yung mga cabinet, yung mga estante. Talagang tulong-tulong talaga kami dito sa paglilipat. Tapos ito nga pala yung buong bahay ko. Grabe, hindi ko alam kung paano ko to aayusin. Pero okay na siya sa kwarto at nailagay na rin namin, na set up na rin namin yung kama at saka yung mga unan na binili namin sa New Star. So ayan, medyo pagod na kami dito kaya umuwi na sila. So ayan, ako na lang mag-isa dito sa bahay and kailangan ko pang maglinis. Pero bukas ko na to itutuloy. So abang-abang na lang tayo sa part 2 mga katambling, and maraming maraming salamat po sa panonood and wag na kakalimutan mag-follow po para po sa suporta. Yun lang, bye!